Hi mga besi! Kung makikita nyo nga dyan, magliligpit na naman tayo ng hinigaan.
Ayan nga mga besi, ang makikita mo sa mga vlog ko, ang pagliligpit nga. Dahil nga mga besi, sa umaga ay ginagawa ko na yan. Bago nga ako bumaba sa baba namin, tinutupi ko na yung hinigaan namin. Pati nga dyan yung mga kumot ay tinutupi ko na rin at pinatong ko na yan lahat dun sa ibabaw ng unan para nga maligpit ko na at maalinis ko na rin itong pinaghigaan namin. Kung makikita nyo nga dyan, pinatong ko na dun sa mismong ibabaw ng Durabox yung mga unan. At yung apat naman na malaki, iginilid ko muna dun sa may sulok gawa nga ng wala pa akong papatungan. At besi, imamanifest ko yan. Charing! At ayan nga, inangat ko na rin yung po mga besi. At inalis ko na rin yung mga saksak dun sa mismong extension para nga maiangat ko yan. At hindi na mapaglaruan pa ng mga bata. Inangat ko yan, sinabit ko dun sa mismong bakal ng bintana para nga pag nagwalis ako ay wala na rin mga nakakalat sa mismong lapag namin. Para nga pag nagwalis ako, dire-diretso na lang. At kung mapapansin nyo nga dyan, inilipat ko na rin yung foam dun sa kabilang side para nga parehong side ay nawalisan ko na. Pagkawalis ko nga besi, ayan at malinis na. At kung makikita nyo may puti-puti yung sahig namin. Gawa nga nagbabakbak yung crocodile dyan sa may sahig namin. Ito na nga, bumaba na rin ako mga besi at wala naman din akong gagawin pa. Ayan, inayos ko lang yung basahan at kung makikita nyo nga, wala rin naman gaanong kalat dahil gawa nga maaga ko rin yan nililigpit o minsan sa gabi nga ay bago ko umakyat, nililigpit ko na rin yan. Yung mga laruan ng bata, meron na nga lang dito ay yung mga hugasan na ginamit namin kanina at sinampay ko na rin yung mga tuwalya namin dun sa mismong hanger. Pagtapos nga noon ay ito, tinugasan ko na yung mga pinagkainan namin kaninang umaga ng almusal. Hinugasan ko na nga yan mga besi dahil nga pag di ko pa yan hinugasan, mamaya nandyan na yung mga langgam na itim sa aming lababo. Kung makikita nyo nga, hinugasan ko na yan at pinatulo ko muna yan dun sa may maliit na batsang pula. At pagtapos naman doon mga besi, eto, nilinis ko na rin yung mismong rice cooker namin para nga magsasalang na rin ako dyan ng pananghalian namin. Konti nga lang din yan dahil gawa nga ng tatlo na lang kami kumakain sa tanghali kasi hindi naman na umuwi si Dada dahil diretso nga ang pasok niya. Kung mapapansin nyo, konti lang din yung sinalang ko dyan kasi nga tatlo na mga besi. Ayan, inaayos ko na at tinakalan ko na rin, hinugasan ko na yung bigas namin. Ako lang ba mga besi ang naghuhugas na tatlong beses ng bigas bago yan isalang doon mismo sa rice cooker. Kung makikita nyo nga, kumuha muna ako ng pamunas doon sa mismong kaldero namin para nga isalang yan doon.
Ko pa yan.
Pagtapos ko nga magsalang ng rice cooker at nataob ko nga mare at ayan, sinabit ko na rin yung mga sandok at sangkalan namin para nga wala na akong gagawin dito sa may kusina namin. Kung makikita nyo nga, natapos ko na rin naman isabit at eto na nga, Nagwalis naman ako ng kusina at sala namin. Kung mapapansin nyo nga, meron din dyan maliliit na kalat. Ay ayan nga, mga pinagkainan namin kanina na hindi pa nalilinis. At kung mapapansin nyo nga, nasa ilalim ako ng hagdan. Nilinis ko nga rin yan at meron nga rin mga pispis pa ng mga pinagkainan ng mga bata kanina at hindi rin naman agad yon nawalis kasi nga si ate nang inutusan ko at hindi rin naman pala nalinis yung ilalim. Pagtapos ko nga magwalis dyan, maglinis, naglabas ako ng sako at sinabit ko nga yun dun sa medyo mataas para nga hindi na abutin pa ng pusa. At ayan nga, tinaktak ko na dyan yung mga nawalis ko kanina sa taas at baba. Ayan, para nga rin wala na rin akong kalat. Ito na nga ang resulta ng paglilinis kanina at maayos na. Salamat nga pala sa lahat ng mga nanonood at sumusuporta sa amin. Salamat sa inyo. Malinis na ulit. Bye!